Welcome sa Kusina ni Adya. Ngayon naman ang ating iluluto ay dugo recipe o dugo ng manok recipe. Tuturo ko sa inyo kung paano ko magluto nito. Kaya't nag-init na ako dyan ng kawali at pagkainit ng kawali, naglagay na ako ng mantika at pagkainit ng mantika, naggisa ako ng bawang, sibuyas at luya. At pagkagisa nga natin, naglagay ako dyan ng tubig, ng suka, asin at paminta at konting asukal. At pagkakulo ay naglagay na ako dyan ng Knorr Cube. At nilagay ko na rin tong labanos pati green chili. At sinunod ko na nga tong dugo ng manok. Alam nyo ba mga kaadya, favorite ko yan, dugo ng manok. Kayo ba, favorite nyo yan? Nasarap kasi ng dugo ng manok, di ba? At naglagay din nga pala ako dyan ng red chili dahil masarap dyan ang maanghang. At luto na nga ang ating recipe today na dugo ng manok na may radish. Paniguradong masarap to, kaya itry nyo din tong gantong luto. Thank you for watching. Bye!